Good morning, good morning. Tayo ay maglilinis ng magpapalit ako, ay mag-aayos ako ng aking higaan. Ayusin ko ang aking higaan para maayos. Pagpagang ko, ayusin ko yung ano, so sapin. Yan. Ayos ako ng sapin kasi ilang araw wala ako dito. Ito, daming ano, daming nang dumating ako kahapon. Hindi ko na inayos. Basta humiga na lang ako. Hindi ko na nandito lang kasi yung anak kong lalaki. Wala namang <clears throat> ano yun. Kung ano ba, ang makalat. Kailangan kong ayusin ang sapin dahil minsan, ano, <clears throat> yeah, minsan nahulog yung ano, kailangan ayusin. Yan. Tatlong araw kasi wala ako dito. Kaya, hindi na asikasong ayusin ang sapin. Baliktarin ko. Dahil, yan. Okay lang na dito ang sobra yung ano, kasi nahihila naman yan. Nahihila pag yung <clears throat> Pag nahiga na yung mga inuupuan, nahihila na yan. Nakasagad ba ito? Ay, sagad pala. Yan, pinalit ko lang kasi may tastas yun. Okay lang na ano, okay lang na ganito to. Kasi pag hinihigaan na, <clears throat> pag nahigaan na, wala na. Yang mga, kasi kukuhanin ko na yung Ay. Ay, pagpag ako.
Malapad pala itong ano mo, kapa. Papa sa akin, ano?
Hindi, parehas lang.
Single lang akin eh.
Parehas lang. May upuan niya na nakalagay doon.
Oh.
Kasi malapad itong pang family itong
Parehas lang.
kutsyon.
Ah, ano ko sa ano ko eh, panilalim ko.
Parehas lang yan. Dahil ano, iisa lang ang pinag-orderan. Kaya ano, pagpagan ko dahil nahiga yung mga pusa sa gabi nandiyan. Eh, siyempre, ilang araw wala ako. <clears throat> Pati ito mga sombrero eh. Iakyat ko na nga ito. Para, ha? Ah, mamaya ko pa kuhanin. O sa linggo.
No, maglakad tayo ah.
Saan pupunta? Sa ano, yung birth certificate mo?
Oo.
Oo, sige.
Para malaman ko. Ay, wala.
Hindi ba, baka hindi lang natin alam kung nandoon na o wala pa. Kasi ang sabi, eh,
Hindi naman tumawag kay Letlek eh. Dalawang buwan na.
Hindi ano, yung ano naman yan, baka wala pa kasi talaga dahil kaya hindi nata na sasabi kay ano, kay Litlit.
Di talaga Walang sasagot yan doon sa munisipyo dahil hindi naman ako kilala doon. Wala ako record doon eh. Kung kanino ako anak eh.
Ang sabi, di ba, sasabihin kay ano na ano, ha?
Paano ko magawa doon ng birth certificate sa akin? Hindi dito lang ako kumuha na, nagparehistro lang ako dito. Nagpa-record na. Oh.